Meron lang akong isi-share sa inyo patungkol sa mga nagtatanong, nag-comment at nag-PM na ano daw mga dahilan na bakit ayaw gumana ang kanilang dryer sa kanilang manual na washing machine. So, isi-share ko sa inyo mga kakosa ang mga posibleng dahilan kung bakit ayaw gumana ang inyong mga dryer. So, kapag ang inyong dryer ay ayaw gumana, yung iba nagdesisyon agad na ang sira daw ay motor. Ang sira daw ay fan belt. Mga kakosa, wala pong fan belt ang dryer ng manual na washing machine. Papakita ko sa inyo na walang fan belt ang dryer. So, bago kayo magdesisyon ng motor, so meron tayong mga basic na i-check muna bago magdesisyon ng motor ang sira ng inyong mga dryer. So, wala po itong fan belt. So, titingnan natin. So, iyan ang motor ng dryer. Ang may fan belt lang po ay yung wash motor. Makikita nyo ito, yan. Yan. Makikita nyo ito, yan. Ito po yung fan belt. Ayun yung motor ng washing machine, washing. So, yan lang po ang may fan belt. So, buksan nyo lang yung likod ng inyong washing machine. Ayan. So, tinanggal ko na para may pakita sa inyo. At ito yung kanyang takip. Ayan. Tanggalin nyo lang yung mga screw at makikita nyo sa loob. So, isi-share ko na sa inyo ano yung mga dahilan na bakit ayaw gumana ang dryer ng inyong washing machine. So, una ay, siyempre, i-check nyo yung kuryente, wire. So, minsan, yung mga mababait na daga, pumapasok dito at nginangat-ngat yung mga wire. Yan. Minsan, wire ang dahilan lang. So, madali lang yan dahil tatanggalin nyo lang naman yung cover ng yung sa likuran ng inyong washing machine at i-check kung may mga ngat-ngat na daga. Makikita nyo dyan. At kung wala naman kayo makita ngat-ngat ng daga at okay naman lahat ng wire, ay maaari na switch. Switch, ito ang switch ng yung dryer. So, paano nyo malalaman kung switch? So, ganito ang gagawin nyo. Malalaman nyo ang na-switch ang sira kung wala po siyang lagitik yung tunog. So, kailangan nyong pihitin ito, huwag nang sobra para marinig nyo. So, ipaparinig ko sa inyo na meron siyang lagitik.
Yan. Kung naririnig niyo yan sa video, meron siyang lagitik at makikita niyo na umiikot siya. Sa video hindi niyo mahalata dahil hindi masyadong halata na umiikot siya. Pero sa personal umiikot yan. Oh. Makikita niyo naman dito, tatapat siya dito. At maririnig niyo na meron talaga siyang lagitik. Yan. Mayroon niyang ganyan. So ibig sabihin goods yung iyong switch. So kung wala kayong marinig na ganyan yung lumalagitik ay maaaring sira yung switch kaya ayaw gumana. Anong nilalaman ng switch sa loob? So bakit nasisira? So, dahil meron siyang mga gear. So papakita sana makita nyo. Makita nyo ito. Ayan. Gear yan. Yung puti na yun. Oh, yun. Mga gear yan. Yan. So kung nasira yan, nabubungi yan. Kaya minsan ayaw gumana. Yung kung minsan pag inikot nyo siya, may times na hihinto siya. Gumagana yung dryer nyo, minsan tumitigil siya. So bakit tumitigil? Dahil tumapat siya sa kung nabungi ng inyong switch. Tulad nito. Titingnan nyo ah. Sana makita sa video na umiikot siya. Yun. Naririnig nyo? Yun, umiikot. Yun. Yun. Kita ko ulit. Yun. Yun. Pakita ko ulit. Sana makita nyo. Yan. Yun. Oh, dalawa. Yan. So, dapat meron kayo naririnig na lagitik. Lumalagitik siya at dapat hindi siya tumitigil. Tumitigil lang siya kung natapos na yung timer niya. Kung tumapat na itong marker sa zero. So, ayan yung isa na dahilan kung bakit ayaw gumana ang inyong dryer. At pangilan ba? Pangatlo ay maaari na ito. Tinatawag ko itong contactor switch. Bakit ayaw gumana? Maaari na ito ay hindi siya nakadikit. Contactor switch yan. Bakit? Dahil ito, kung napapansin nyo, ang trabaho nito, kapag inon nyo yung timer at umiikot to, umiikot habang umiikot, minsan, pag inangat nyo, halimbawa naglagay kayo at merong hindi pantay yung pagkalagay nyo, ay yung tunog niya, tug, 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 no? Hindi maganda yung ikot.
At minsan pag inangat nyo ito, ay tumitigil siya bigla kahit hindi nyo in-off yung sa switch. Bakit siya tumitigil bigla? Dahil ito, dahil dito. Kung makikita nyo, hindi nyo makita siguro. Pag inangat natin to, itong iangat ko to, itong switch, ay itong cover ng dryer, makikita nyo doon na hindi siya magdikit. Kaya tumitigil yun. Yun. O, di ba? Yan. Pag sinarado, yun, nagdikit siya. Ibig sabihin, gagana ulit siya. Di ba? Yan yung trabaho niya. So, minsan, yan yung dahilan bakit ayaw gumana. So, ang gagawin nyo dyan ay, kuha lang kayo ng liha, lihain nyo konti, baka may corrosion, at ipindutin nyo lang to para magdikit siya ulit. So, yan ang pang-apat na dahilan. Ay, pang-apat ba? Pangatlo. So, bakit, balikan ko lang to, bakit nasisira ito? So, pag mag-check kayo, halimbawa, pag may laman na yung nilagyan nyo ng laman, siyempre, kung hindi pantay yung pagkalagay nyo, yung may tunog, tuk, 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 gumaganon siya, ibig sabihin, hindi pantay, huwag nyo nang pihitin ito. Huwag nyo nang pihitin. Bakit? Baka pag pinihit nyo pa laging ganon ay masisira yung sinasabi ko na gear dito sa loob. Kaya masisira. So, ang gawin nyo lang ay kung hindi pantay, iangat nyo lang to dahil mamamatay naman kusa. Dahil nga dito. Pag inangat nyo dyan, mag-disengage, hindi na siya gagana. So, ayusin nyo na lang yung nilagay nyo na mga damit. So, next, isang dahilan pa ay itong kapasitor. Yan. Ang kapasitor po ay makikita ulit sa likod ng inyong mga washing. Anong itsura ng kapasitor? Minsan yung iba plastic, yung parang plastic na itim. Yung iba ganito, yan. Basta makikita nyo sa loob yan. Na ito, kapasitor yan. So, kung hindi kayo marunong mag-check, tingnan nyo lang sa aking mga video. Meron akong video na paano mag-check ng kapasitor. At kung hindi pa kayo, kung hindi ito ang problema, kung halimbawa gumagana ay maaaring itong preno. May preno ang inyong mga washing. Maliban lang kung na-repair na at kinondemn na nila o kaya hindi na nila pinagana. So kung makikita nyo to, Yan. Yan. Preno yan. Parang preno ng sasakyan ito. Baka nakapreno siya. Kasi meron kasi itong tali. Ibig sabihin baka nakapreno. Yan, yan. So, i-check nyo yan, baka nakapreno siya kaya ayaw gumana. Paano nyo malalaman kung nakapreno siya? Maaaring kung switch nyo yung switch at may narinig kayong ugong ng motor ng dryer, so ibig sabihin baka itong preno, baka naka-engage siya. So, hilahin nyo lang o kaya itulak nyo para hindi siya nakapreno. At paano nyo malalaman kung hindi nakapreno? Iikutin nyo to. Yan, ito. Dapat madaling maikot katulad nito. Yan. Dapat free wheel siya. Free wheel lang siya. Kita nyo? Oh. Tulak mo ganyan. Dapat umikot ng ganyan. Yan. So, dapat hindi siya nakapreno. So, kung may narinig kayong ugong, ibig sabihin goods yung motor. Maaring may pumipigil lang siya. Isa pang dahilan ay yung velocette dito. Meron ditong humahawak dito na rubber. Maaring pagsira yung rubber ay tagilid na siya. Hindi niya pantay ang pag ikot niya. Tagilid na siya. At maaaring hindi gagana to. So, isa rin ang dahilan kung bakit ayaw gumana ay baka yung, yun nga, tagilid siya at baka nababasa na yung motor o tumatagas ng tubig sa inyong motor. Maaaring makuryente kayo. Kaya minsan nasisira ang motor dahil sa tubig at nasusunog. Kaya ingat lang kayo kung pakinggan nyo kung may ugong ng inyong mga motor sa dryer. Okay, so yun lang mga kakosa. So una, i-check nyo yung mga wire, baka may nginatngat ng daga. So kung wala, kung okay naman, i-check nyo yung switch ng inyong mga motor, ay mga dryer. Kung ayaw pa rin, ay maaari na itong sinasabi ng kontaktor. Ito yan. Saka kapasitor. Ito, kapasitor. At baka nakapreno. Kung kinondem na nila, kung hindi na nila pinagana yung motor, pakinggan nyo kung may ugong. Kung umuugong na inyong motor at may hindi gumagana, ibig sabihin pag umuugong siya, may pumipigil. So maaaring ikutin nyo to. Kung hindi nyo maikot, kung matigas ikutin, so may posibilidad na nakapreno siya o kaya yung velocette siya, may rubber sa loob. At siyempre, panghuli, kung wala pa rin, maaaring yung motor na. Sa last na kayo, saka kayo magdesisyon ng motor ang sira. So yun lang mga kakosa, at maraming salamat sa inyong panonood. Sana makatulong. Ingat and God bless.